Lambara ka.
Dapat may ano, may POV tayo, dapat may ano, isa pang nagbibideo. Para may ano tayo.
Ah, vlog ulit.
<laughs> Oh, vlog na naman. Tatlong vlog na ba?
Ginawa mo na naman kaming content. Ayan.
Ayan, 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 ayan. Tanga, wag mo nang kapitan yung sa'yo. Sauluhin mo lang yung sa'yo kasi cut-cut yung ano.
Ako muna papasok bago ako pumasok.
Okay, ano ha?
Pagkasabi ko ng script ko.
One, two, three, go.
Inang Sisa, balang araw makakamit din natin ang katarungan.
Lights, camera, action!
Ang hirap.
Matagal ka na naghahanap ng katarungan. Ngunit wala pa rin pagbabago.
Galit ba yun?
Sino ka?
Lights, camera, action!
Matagal ka na naghahanap ng katarungan. Hanggang <laughs> matagal ka na naghahanap ng katarungan. Ngunit wala pa rin pagbabago.
Action!
Sino ka? Anong ginagawa mo rito?
Hindi mo ba kilala, Basilio? Ako si Simon.
Simon? Ang mag-aalahas?
Go.
Hindi naman ako mag-aalahas.
Wala nga, tumawa.
Maingay ah. Go.
Hindi naman ako mag-aalahas. Ako si Ibarra.
Go.
Don Crisostomo, buhay po kayo. Akong naghahangad ng pag-ibig.
Awa ng tita. Hanggang dito.
Ba't nandito si ano, si Maria Clara?
Nagpapulo pa naman ako.
Oo, ngunit hindi bilang dating ako. Ngayon, ako ay isang tao naghahangad ng paghihiganti. Kailangan kong pagbagsikan ang mga gobyernong ito.
Go.
Ano nga?
Go.
Hindi. Ngunit madaming...
Go.
Kaya nga. <laughs> Kaya nga, patuloy tayong inaapi. Kung hindi mo ako samahan, manood ka na lang. At hintayin mo. <laughs>
Go.
Kaya nga, patuloy tayong naaapi. Kung hindi mo ako samahan, manood ka na lang at hintayin mo gumulong ang dugo ng mga mapang-api. At hintayin mong gumulong ang...
Go.
At hintayin mong gumulong ang dugo.
Go.
At hintayin mong gumulong ang mga dugo ng mapang-api.
Ba't pa si...
Inang Sisa, balang araw makakamit din natin ng katarungan.
Matagal ka naghahanap ng katarungan. Wala pa rin pagbabago.
Sino ka? Anong ginagawa mo rito?
Hindi mo ba kilala, Basilio? Ako si Simon.
Simon, ang mag-aalahas?
Hindi lang ako mag-aalahas. Ako si Ibarra.
Don Crisostomo, buhay po kayo.
Oo, ngunit hindi bilang dating ako. Ngayon, ako ay isang tao naghahangad ng paghihiganti. Kailangan kong pagbagsikan ang mga gobyernong ito.
Ngunit hindi yan ang paraan. Madaming inosente ang madadamay.
Kaya nga, patuloy tayo naaapi. Kung di mo kasamahan, manood ka na lang at hintayin mong gumulong ang mga dugo na mapang-api.
Ba't pa si...